Good evening, good evening. Magluto naman tayo ngayon ng sinigang na isda. Ayan ang ating lulutuin, mga kakabsat. Sinigang na isda. Ang gulay niya ay ito, may kangkong, may kamote tops, at saka may spinach. Yan. Binabad ko muna ito sa tubig na may asin. Yan. Oh, yung violet na kamote ang ilalagay natin, kamote tops. Halo natin para po tayo, this one ay masarap. So, ayan lang. Papakuluin na natin ang sibuyas, kamatis, at saka luya. Yan na ang ano, kangkong natin, oh, tsaka spinach. Yan, nahimay-himay na. Ito rin ano natin, oh, ganyan. Tapos the rest, ito, yung sobra natin, ipapakain natin sa alaga nating pagong. So, ayan, kumukulo na. Lagyan na natin ng asin. Then, lagay na natin itong isda. Ayan na siya, oh. Wow, sarap. Sarap ng sinigang na isda. Wow. Ayun, sandali lang ang luto nitong isda na to, itong klaseng isda na to. So, nilagay na natin yung mga dahon-dahon, kamote tops, spinach, at saka syempre ang kangkong. Yan. Later, may ilalagay natin pang paasim. Ayan, naluto na ang ating ulam. Sarap! So, yan ang kalamansi, lagay na natin, ihalo natin para pangpaasim natin sa sinigang na isda na ulam natin ngayong gabi. Ganyan lang kasimple ang aking pagluto. Naluto na, kakain na tayo, guys. Sarap ng ating ulam tonight.
Ayan, sarap naman. Kain na po tayo. Isdang sinigang ulam natin.
Sarap talagang kumain. Ngayong araw, ngayon lang po ako kumain. Kaninang umaga, ng kanin. Kaninang umaga, dahil nagmamadali akong pumasok, nag-noodles lang ako ng spicy Korean noodles. Tapos kaninang tanghali, dahil umulan, at saka syempre medyo marami akong pasyente kanina, hindi na po ako kumain ng rice dahil tinamad po akong lumabas dahil wala po akong baon. Mabuti na lang merong cup sotanghon na nakatago doon sa aking lagayan ng mga abubot or pagkain. So, yun na lang po ang aking kinain. At the same time, nagmerienda-merienda ako. May mga dala din naman akong sari-saring prutas. Medyo mag-fruits-fruits tayo ngayong araw dahil alam nyo naman, ang iyong lingkod ay tumatanda na, umiedad na pala. Kapag umiedad po tayo ay marami na po tayong nararamdaman. So, sa inyo mga kakabsat, mga kaibigan, ay ingat-ingat po tayo sa ating mga kinakain. Ingatan natin po ang ating kalusugan. So, thank you, thank you sa inyong mga suporta, mapa-reels at the same time, please, paki-ano rin nyo po, paki-support nyo rin po ang aking YouTube channel, Melody Tablit Alejo. So, hanggang sa next time muli, mga kaibigan, thank you po sa lagi nyo pong pag-support sa akin. God bless. Bye-bye. Lagi po nating tandaan, problema man ay marami, huwag sana nating kalimutan ngumiti. O, di ba? Bye-bye. Bye.